Matut ba naman? kayo! Ang, ang upa! Di ini imong pagbuka Kami buhas na kay mong nabala Wa kalang lang masay Nag-antos mi o nagkaliso Nagmahal lang palalito Panalag mi lang Kami si tatay mo Kung mahi mo Ikuyok na Narun maipas At amok punta Oh, Merry Christmas Na lang Merry Christmas